Guys, punta tayo ngayon sa may birthday pinsan ko. So, sa may Pampanga. Bye nyo, guys.
Upo ka muna dyan, boss.
Hey, tara. Ingat niya ang video, dikit me. Nakita ko sila RJ. Bakit?
So guys, nandito tayo ngayon sa Hacienda Royal. At tayo kami dahil sa birthday. Yan guys, yan. Tayo tayo sa my birthday. So guys, ito na ang birthday celebrant, driver. Sa vlog, be. Hello sa vlog.
Hello.
Vlog.
Hello.
Anong niluluto mo?
Cordon bleu.
Ano yan?
Cordon bleu.
Narinig yun. Hindi ko alam yun.
Hindi kainit.
Ayan.
Oh my God, sa vlog si
Hi, vlog! Welcome to my guys!
Hello!
Ayan, guys.
Welcome to my kitchen. Next naman. <laughs> My kitchen daw.
Ulitin mo ang pangalan niya.
This is Cordon Bleu. And special.
Welcome to my guys!
Ayan si LC. Yan, ang mga ko. Yan, si Cheska.
Halika!
Si Marcia. Yan.
Cute.
So, luto na ba yan?
Ate, happy birthday to ate.
Oh, happy birthday yan po.
Happy birthday to Mary Jean.
What? Oh, yan. May binili ka ba yan? And then, so, guys. Ah! Uy, merong. Check mo na.
May ayuda.
Guys, kakain na kasi kaya nag-prepare na sila. Guys, so, birthday ni Mary Jane, ano.
Bye, iwan ka na. Bye.
Wow!
Baliwag. So, dito muna. Oh, may pool dito, guys. Yan. Oh, swimming pool. So, dito yung bata.
Kendra Mumu John.
Hendra.
What? Mumu John.
Oh, Momo daw. Baby, hello ka, baby. Hello, baby. Oh, hello, Kendra. Dala-dala yung ano.
Where's your code? Where's your card? Give me card. Where's that card? Thank you. You can go.
Sisig, yan mga niluto ni Arsha. Yan.
Hey, give me card. Okay, you can go.
Ha? Si Kendra? Ay, palabok.
Hey, give me your card.
So, ano nang ginagawa mo? Ano to? Para ano to?
That's sisig.
Sisig. Sisig for pulutan. <laughs> Sabi ni Kokoy, mag-ano daw kami, magsa-shot.
Ano shot niya?
Eh, siyempre, fundador.
Ah,
At saka siya, nag-ano na siya,
gusto ko rin, ano, pero sana binilhan niyo ako ng San Mig Light.
mayroon siya San Mig Light din ah, di ba? Titingnan ko kung may San Mig Light siya.
Dito, ay.
Parang wala ata.
Sus, may nga pala maliligo, kakain na. Salty ka rin eh. Mamaya, bilisan mo na.
Wala siguro. Kakain na, kakain na. Ano? <laughs> Ano ba naman?
Ulit na itsura. Ayan na si Faye.
Ayan, ayan na si Coco yo. Bilis.
Ikaw na nga muna.
Ah, Salty, ito gamitin mo, bilis. So, ipo-forward ko sa'yo. Gusto mo to, be?
Ikaw, pakita ko yung effort sila later.
Ubus na yung apple. Kalamansi, oh. Ay, ano bang Oh! Ay, sabay.
Parang si Ramon Mitra. Kamukhang
Hindi, yung sa health options, yun ang gusto kong inumin niya, sabi ni Nina.
Oh, pero yun ang sinasabi na niya, pwede, yun ang gusto kong inumin niya, pero pwede yung iron. Basta iron.
Kasi hindi naman yun ano, 'di ba? Parang
Wow!
meron bang certain
Supplements lang naman.
oh, pero sa parang vitamina. Ilan dapat ang tinitake niya gano'n sa kada araw?
700 milligram yata yun. Yung nakabata na parang sabi mo,
Why?
Dalawa.
Ah, dalawang tabi, dalawang tabi.
700. Hindi, yung nakabata Isa lang. O, sa'yo bibili ka.
Ay, liquid ba yun?
Photo option.
Ay, yan.
Ito lang oh. Ito, bakante ako na. Ito.
Pareho lang ba kayo? Dito ka na.
Iron.
Try the bite.
Hello guys, yun ang sinasabi palagi eh. Hello guys! Hello! Hello guys! Yun ang inaano eh.
Ah, paano? Ito.
Hello bro. Hello guys! Kinakain ngayon dito sa Alvin.
I-edit ko na yan.
Edit.
Oh, i-edit ko na yan.
Sabihin mo, ito, ang special ng
Special na may birthday. <laughs>
Gusto ko kaya ito, nasisikip sa
Eating while kamot-kamot.
Ano? Ah, ako.
Baka muna yan tayo.
Ay, wag na.
Baka mag-viral ka.
Ha?
Viral ka.
No!
Hindi pwede.
Hey, yung donut meron lang bandage, pero hindi ko nalagay yung bandage kasi di na gumagana yung bandage.
Ba't di mo sabihin yung mga ano mo na watch and subscribe and share para mag-watch hour ka.
Kasi,
Oo.
Grabe ka naman.
Mm. Sabi ko, sa Kawag, doon sa Zambales.
saan?
No.
Loob kila boy? Sa Zambales?
Sa bahay ko, bahay ko.
Malapit sa loob kila boy.
Sino boy?
Anak.
Doon. Si Kenneth yan din. Marshall. Kay pinsan. Kami ng
I'm jumping up and down. Go. Ilawan mo! Somewhere only we know. This could be the end of everything. So why don't we go? So why don't we go?
Somewhere Only We Know pala yan.
Wala na.
Gusto-gusto ko yung kanta.
Ganun-ganun lang ako sa layo.
<laughs> Ang tawag doon, alam mo ito yung ginagawa mo? Body ano lang, body rhythm. Body.
Ay, Kenneth. Tumayo ka. This is my cousin. Si Bong. Shot, shot, shot.